Guys, good morning!
Hello mga kapatid!
Yes, and Friday ngayon. So, birthday ni Christine ngayon. And kung makikita nyo dito sa loob,
Yes! Ayan.
sobrang plain.
Wala pa.
Yes, kasi yun yung mga pakulo namin na wala talaga kaming hinanda sa kanya. So, abangan natin kung ano magiging reaction niya.
So, yun. Hindi, wala tayo. Dito kasi sa room namin, usually dito kami na-prepare pag may birthday. Pero yung ano namin, kumbaga ipaprank namin siya na yung konting ano lang, yung parang cupcake lang yung bibigay namin sa kanya.
Yes. Imagine mo naman yung mga pop cake namin kay Inday <laughs> nung birthday niya.
Tapos, kunwari, ito lang yung surprise namin sa kanya.
Tapos sa kanya.
Pero hindi niya alam na ko, meron pang mas malaking surprise ang Will to Win family sa kanya.
Yes. Yes, kaya huwag kayo umalis dito sa video na to dahil naku mamaya makikita nyo na kung ano yung reaction niya mamaya.
Hey girl! Happy birthday!
Hi! Iba ang kanyang...
Sabi ko, bakit parang walang nag-message sa akin?
Ano? Hindi ba pwede hinantay namin dumating ka dito?
Wait lang.
Bakit parang walang nag-message sa akin kahit isa?
Ng ano?
Sa inyo lahat! Hindi, kasi syempre iba sa personal magsabi ng...
Oo.
Sabi ko, ay bakit walang flowers?
Happy birthday.
Kaya ano...
Kaya ano.
Uwi na lang ako.
Uwi na lang siya ng maaga.
Magme-makeup na lang ako.
Ang dami.
Oh my God, they're just missing the eyebrows. Walang surprise.
Ay, hindi!
Umiyak kasi wala.
Irereklamo natin ngayon sa TV5.
Reklamo natin sa TV5.
Irereklamo natin sa TV5.
Ate Anna.
To you.
To you. Hey, hey! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hey, hey!
Hey, hep, hep, hooray! Iba-iba to eh.
Happy birthday!
Hello!
Happy birthday to you.
Happy birthday, T!
Happy birthday!
Thank you.
We love you.
Sana bumili ako ng isang box ng pabono.
Happy birthday. We love you.
Love you.
Pinatawag ako para kausapin ni Mr. N. Kala ko sa truth ito, pero hindi pala. Dinala ako dito. Pero kailangan tahimik lang tayo. Kasi medyo rinig yung room. Kaya
Ano, Umiyak na siya. Mga twice. Umiyak na siya. Pangalawang beses na kasi walang surprise, surprise. Dumating siya kanina nang nakadress. Akala niya na may surprise na agad dun sa room. But hindi niya alam, dito nakaset up lahat. Uy, huwag naman kayo galit sa birthday ko. Alam niyo naman mga karakas niyo.
Kita namin.
At saka Saturday ang birthday ko.
A few moments later.
Excited na ako kainin yung cake. Ako din. Saan lalagay dito?
Sabi ko, tatain mo na ako.
Masaya ako, masaya ako. Pinapagaling na yan.
Oh, ayaw mo na flowers, dai?
Akala mo wala
Dun, dun, dun. Dun, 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 dun.
Dito ka, here, here. Here, here.
Meron tayong niready photo booth.
Ayan na.
Here for our baby debutant.
Make a wish.
Happy birthday! Thank you. Ba't niyo ako Thank you, girls. Naiyak na.
Bakit naman namin kakalimutan yung birthday mo?
Oo nga. Hindi niyo kasi ako binabati kanina.
Tapos ang sad-sad niyo. Parang
Siyempre, it's all planted, girl.
Oo. Kaya naman ang birthday wish mo.
Promise.
Well, I'm so happy and grateful na nandito ako with you. And actually, wala akong sister. Tapos, nung nandito na ako sa show, parang, yeah, kapatid ko na talaga kayo lahat. So, thank you so much. And sa lahat ng bumubuo dito sa Will to Win, thank you. Mama Mench, thank you, Kuya, kay Ma'am Shena, kay Sir MVP, Miss Jane, Sir Richmond, Sir Peter, thank you so much po.
Happy birthday! We love you!
Love you.
Yeah! Na-prank pa siya sa birthday niya.
Yes!
Na-prank pa! We love you!
Bakit pagpasok ko dun walang flower?
Sabi niya, wala akong binabati.
Sabi namin na pumapansin sa akin.
Mama Mench! Ang galing mo, Mama! Mama Mench, sabi namin sa kanya, akala kasi namin ikaw si Inday na nagdadala ng sariling cake.
Nakakaloka doon, bigla siyang umiyak.
Di ba? Kasi sabi mo galit si Mr. M.
Sabi ko, nako, alika na. Kasi pag nagalit si Mr. N, hindi mo magugustuhan.
Oy, picture
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Okay lang, natanggal kasi yung makeup, nakakaiyak.
Ayusin natin yan.
An amazing day! Today,
Anytime.
Hello mga kapatid! Today it's Friday and birthday ko, kaya sinurprise ako ng mga girls!
Happy birthday!
Thank you for the surprise! Grabe yung effort. Akala ko kanina hindi talaga nila natandaan na birthday ko.
No, we love you!
Oh.
Tapos sabi niya kanina, sa panaginip lang daw pala may
I know, sabi ko, wait lang, pagpasok ko, nagaganda-gandahan pa. <laughs> Wala pala. Pero thank you, thank you so much. And sa mga staff ng Will to Win, maraming salamat sa surprise. Manood na kayo ng Will to Win. Start na po ng 4:30 hanggang 6:30. Abangan niyo po today. It's Friday!
Happy birthday, Christine!
Love you!
Hep, hep,
Hooray! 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 Oh, I love you. Uy. Paper bag lang ba yan? Oh, thank you po.
Hindi ko talaga <laughs> in-expect yung birthday kasi pagpasok ko kanina, sabi ko, bakit parang di nila ako binabati? Binati ako ni Sir Kid sa kanina pagpasok ko, pero sabi nila, "Happy birthday, Christine." Ganun lang! <laughs> Tapos yung mga girls, sabi nila, "Happy birthday, happy birthday." Sabi ko, parang patay man tong birthday ko. Oy! Tapos sabi ko, nananaginip lang ako kanina na baka may flowers, baka may ganito. Hindi ko talaga in-expect, pero yeah, thank you, thank you so much. Ah! <laughs> Pati sa mga staff ng Will to Win, maraming maraming salamat po sa effort nyo. Yung mga co-host ko, thank you so much. Kay Kuya Will, maraming maraming salamat. Ma'am Shanna, Sir MVP, Sir Richmond, Sir Peter, Ma'am Jane, thank you, thank you so much. And I'm very, very grateful po na to be part of this show. Thank you! <laughs>